Eskwelahan ang dapat nagsisilbing pangalawang tahanan ng mga mag-aaral. Pero paano kung sa loob at labas nito nangyayari ang karahasan? Nito lang Pebrero sa Pasig City, isang grupo ng mga kabataan ang nagrambulan sa labas mismo ng kanilang eskwelahan. Hanggang ang isa sa kanila nakita na lang na duguan. At nito lang March 26 sa Parañaque City, binawian ng buhay ang isang grade 8 student matapos daw saksakin ng kanyang kaklase sa loob mismo ng kanilang silid-aralan.
Ang laki ng tama po dito sa may kilikili. Sabi ko, anak, napuruan ka! Napuruan ka, anak! Ang dami mo sinasabi sa akin, nagkatotoo, binubuli ka kung alam ko hindi na ako pumasok.
Makakapagpasok ng ganito ang bata. Kalagay lang sa itim na stick. Alam mo, simpleng suklay. Pero matulis. So ito yung mga delikado.
Paano humantong sa ganitong kalagim na trahedya ang mga insidenteng ito?